Ano po ba yung dapat gawin ng isang EPS kapag lumipat po siya ng tirahan o kaya ng gisuksa o yung accommodation? Malalaman nyo po yan sa video po na ito. Kung EPS ka po, usually meron po yung ARC o yung tinatawag nila na registration card. Sa likod ng inyong ID, meron po kayong makikitang address po dyan. Yung address na nakasulat sa inyong ARC, hindi po yan yung address ng company. Address po yan kung saan po kayo nakatira. So kung nagpalit po kayo ng or lumipat po kayo ng accommodation o lumipat po kayo ng bahay, kailangan nyo pong i-inform yung immigration na lumipat kayo ng bahay within 14 days upon na lumipat kayo ng bahay. Rules po yan ng immigration. If ever na hindi po kayo mag-report, meron po yung kaukulang penalty sa mga OFW, hindi lamang sa mga EPS worker. So inuulit ko po, kung lumipat po kayo ng tirahan, kailangan nyo pong mag-report sa immigration office. I-declare nyo po doon yung bago ninyong tinitirhan para matatakan o mapalitan po yung address na nasa likuran ng ARC ninyo. Question, ma'am, sino po ba ang dapat na mag-report po noon? EPS po ba o yung employer? Yung regarding sa ARC ninyo, yung mga information na kailangan i-update sa ARC, sa immigration, obligasyon po yan ng isang EPS. Hindi po yan obligasyon ng employer ninyo. Kung hindi po yan i-report o hindi i-report ng employer ninyo yung bago ninyong address, wala po kayong magagawa kasi si EPS po dapat ang mag-report po niyan sa immigration. Sana clear po yan sa atin. Ayun.